Yung cinematic ko. I'm gonna start it. Mamaya pagbaba, angat ko muna to, tapos baba ka. Huwag kang tatalon ha. Nauntog pa kasi dun eh. Oh, puno na, puno na. Okay na.
Sisigaw na ako.
Ha? Hindi yan.
Dapat di mo ako dinala dito.
Para ma-experience mo. Next time, pag sumakay ulit sa ganito, alam mo na yung gagawin.
Ano, ano experience?
Experience! You will, ano, ganito, mal- malalaman mo kung ano yung feeling pag sumakay ka sa ganito. Diba? Tapos may kikwento mo sa mga friends mo.
Potato.
Ganun yun. All good in the hood.
No.
No? <laughs> Ayan na, Sansa.
Nanay.
Kumalma ka. Ayan na. Andar na.
Nay.
Yay! Wala pa. Kalma lang. Hawak. Woo! Taas, Sansa! <laughs> Huwag ka na tumili. Okay lang. Woo! Woo! Saya! Woo! Okay. <laughs> Okay pa, okay ka pa, okay ka pa. Sigaw, sigaw, sigaw! <laughs> Ano, nahilo ka na? <laughs> Ang saya nga, woo! Tapos iba mo, tapos iba mo, ganun. Woo! Oo nga, lilipad, woo! O, diba? Saya?
Saya nga eh, oh. Woo! <laughs> Ang saya, Sansa! Woo! Love it! Oh, tapos na, bababa na. Yun na yun. Isa pa. Woo! <laughs> Nahilo siya. <laughs> Okay ka ba? Okay ka ba? Saglit lang yan. three minutes lang, oh. Oh. All good? Saya? Ah, naka, oh, yan ang totoong swing.
Para may sunog eh.
Popcorn yun na popcorn. Medyo nahilo nga din ako dun, ah. Nice. Sarap. <laughs> Papa. <laughs> Papa! <laughs> Papa yung tawag ng Papa! <laughs> Nice one, be. Nice one. Brave, brave. Tapang mo, ah. Very good yan. Love it.
Ha?
Galing mo, ah. Okay ka pa? A A ka? A A. Eh, <laughs> mag-A A. Tapos na. Isa pa? Tayo pa tayo ulit. Ayaw na. <laughs> Saya-saya nga, eh, oh. Ang saya-saya nga kaya, oh, di ba? Nangangalay ako. Nahihilo na ako. Nahihilo na si mama. Okay na.
Mama, gabi na.
Okay na. I say okay na daw. <laughs>
Mama, umilaw na yung Ferris wheel.